For today's ganap nga, ay umuwi nga muna saglit kami dito sa Pilipinas para nga mag-open itong panibagong branch nga namin na The Original Okoy King dito sa Apalit, Pampanga.
Napakarami
Napakarami na nga tao ng pagdating namin dito, kaya bago nga ako bumaba, ay binitbit ko muna itong freesia ng Mystery Scent para makapagpabango nga.
Importante
Importante kasi na mabango tayo, kaya naman sinashake ko muna yan bago gamitin at three to five hours nga ang tinatagal ng amoy.
makapag
Makapagpabango na nga ako, ay bumaba na nga ako at napakarami na nga tao naghihintay sa amin. Diba? All the way from Japan, dumiretso agad kami dito ng aking fiancé. Naksyuta? Literal na babaeng walang kapaguran dahil walang jet lag, jet lag sa amin dalawa. Akala nyo ba habang nasa Japan kami ay nagbabakasyon lang kami? Hindi po totoo yun. Nagtatrabaho din kami. Diyos ko. Ang akala nga ng iba ay nasa Japan pa nga kami pero hindi nila alam kakauwi lang namin at talagang hindi na ako nakapag-makeup, dumiretso na ako dito. May sa dami ko ba namang nagastos sa Japan, kailangan na kailangan ko magbawi kaya magprito muna tayo ng okoy, naksyuta. Tuwa nga ako dito sa mga Apaliteños dahil maaga pa lang kanina pa, eh napakahaba na nga ng pila. Kung itatanong nyo naman kung saan ang exact location nitong Okoy King, located nga pala ito sa may Blue Arcade. Ay grabe, abutin na lang talaga kahit tanghaling tapat ng mga time na to, eh nakisama nga ang panahon. Ito na kasi ang pangatlong branch namin ni Bebu at talaga namang na-request ito ng mga taga-Apalit. Sa totoo lang, hindi lang ito ang magiging branch namin sa Apalit dahil magbubukas din po kami sa Jumbo Jenra sa February nine. O diba, tabalo na mo talaga kung hindi luminaw ang mga mata nyong mga taga-Apalit.
Nine.
Mamaya nga din ay dumating na nga itong si Father para i-bless na nga at mag-cutting ribbon na nga kami dito sa bagong branch nga namin ni Fiancé Bebu. Nakakatuwa lang isipin dahil napakarami talaga sumusuporta at nagmamahal dito kay Okoy King. Ay talaga naman tinarget namin na kahit sino ay abot kaya nga ang presyo. Lalong-lalo na sa mga estudyante, tricycle driver, pwedeng pwede nyong ipang-ulam at pangpasalubong yan. Isipin nyo guys, hindi lang pala sardinas ang kayang bilhin ng thirty-five pesos nyo dahil pwedeng pwede na kayo makabili ng okoy ko. thirty-five pesos, dalawa na yun. Diyos ko, ninano ko. Huwag kayo mag-alala guys, matitikman nyo yan sa buong Pampanga dahil unti-unti eh sasakupin nga natin. Pagkatapos naman sa Pampanga, pwede na tayo lumipad papuntang Mindoro. Gusto nyo yon? Ipagdadasal ko din na sa mga susunod na taon eh magkaroon na rin tayo ng branch sa Japan eh. Pero syempre, higit sa lahat, gusto naming pasalamatan ang bawat isa sa inyo sa patuloy na pagsuporta nga sa amin dalawa ni Bebu. Ay grabe, napakalayo na nga dahil nasaksihan nyo ako sa pagiging O F W ko at L D R namin ni Bebu at hanggang ngayon ay patuloy pa rin namin kayong kasama. Hindi pa man kalakihan itong si Okoy King pero panigurado ay magugustuhan at talaga namang pipilahan at babalik-balikan nyo rin. Nili talaga namin na maging budget-friendly lang para kahit sino nga sa inyo ay afford bumili. Ang mga time nga na to ay naisipan ko nga magpahinga muna saglit at nagulat nga ako nung lumabas ako ng gabi dahil napakahaba pa rin talaga ng pila. Kung ikaw nga ay hindi mo pa natitikman itong okoyan ko, pwedeng pwede ka nang sumugod sa Blue Arcade located dyan sa Apalit, Pampanga. Ay, tabalo na mo talaga nung eh, may paaburian yan, naksyota.
Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na Masaya Game.
Game.
Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm.
Referral
I D naman ay makikita mo nga sa comment section.
Napakagaling
Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpili ang laro dito.
Ano?
Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. one hundred pesos nga ang minimum, thirty thousand naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, palagi kong ginagawa kapag ka ganito nakalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.